Kinumpirma ng Bureau of Aquatic Resources o B F A R na dalawa na lang ang natira sa sampung payaw na ikinabit nila sa Rozul Reef sa West Philippine Sea. Ayon sa B F A R, posibleng inanod o sadyang pinutol ang mga payaw. Sa kabila nito, tiniyak ng B F A R at tuloy-tuloy na pagbibigay ng ayuda sa mga mangingisda sa West Philippine Sea. Sa katunayan, mas dumami na ngayon ang mga mangingisda sa West Philippine Sea dahil sa tulong ng pamahalaan. Umabot na sa animnapu milyong pisong halaga ng tulong ang naipamahagi ng B F A R sa mga mangingisda, kabilang ng libreng bangka at iba pang gamit sa pangingisda.
Ito po yung increased presence ng mga mangingisda na naiulat natin itong mga nakaraang buwan dun po sa Scarborough Shoal. Kasi kung matatandaan po natin, sunod-sunod yung naging operations ng Bureau of Fisheries and Aquatic Resources at nakita natin na kapag may presensya ang pamahalaan doon sa area, ay uh, mas nagiging ano din, confident ang ating mga mangingisda na mangisda doon sa, sa lugar.